Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Edric Calma, Vice President ng Knowledge Channel Foundation. Alam niyo, ang uh, pagbabasa ay pundasyon kung saan itinatayo o ginagawa ang uh, kinabukasan ng isang bata. Napakaimportante ng pagbabasa. Ito ang uh, uh, muog o pundasyon nga, no, kung saan uh, uh, nagsisimula ang uh, pag-acquire ng maraming uh, kaalaman. Hindi natututo ang bata ng ibang kaalaman like sciences, mathematics at kung ano-ano pa kung hindi nakakabasa. Uh, mahirap, mahirap na para sa bata o sa tao ang magpatuloy kung hindi siya nakakabasa. Ito ang susi na nagbubukas ng uh, pintuan sa kaalaman at mga oportunidad at isang uh, mas maliwanag na bukas. Gayunpaman, alam niyo ba, libo-libo o baka milyon-milyong mga mag-aaral sa buong Pilipinas ay nahihirapan sa pagbasa na humahadlang naman sa kanilang kakayahan na maabot ang kanilang buong potensyal. Napakaimportante ng kaalaman o skills sa pagbasa at ito ay dapat ay uh, pagbasa ng may comprehension. Marami kasi mga bata ang nakakabasa o nakakapag-decode pero hindi naiintindihan ang binabasa. Alam niyo, nakakabasa ng, nababasa niya yung isang sentence, isang paragraph, pero pag tinanong mo kung ano yung binasa niya, kwento mo nga kung ano yung uh, buod ng binasa mo, hindi niya naiintindihan. Alam niyo, kami sa Knowledge Channel Foundation ay may reading program na kinapapalooban ng uh, una, teacher training at mentoring para masuportahan ang mga guro na makapagturo ng pagbabasa ng mas mahusay, mas mabilis. Pangalawa, meron din kami mga video lessons para magamit nila sa pagtuturo at maipapanood sa mga bata para mas madali matuto ang mga bata sa pagbabasa. Meron kaming Wikaharian video lessons. Ang ibig sabihin ng Wikaharian, uh, Wika for language and then Kaharian for uh, kingdom. No? So language kingdom or Wikaharian video lessons para sa pagbabasa, sa pagtuturo at pag-aaral sa Filipino.
At Ready, Set, Read para naman sa Reading in English. Ang mga ito ay uh, pinapalabas araw-araw sa Knowledge Channel tuwing uh, seven A M at seven P M. So kung meron kayong Knowledge Channel sa inyong mga bahay, uh, pinapalabas namin ito tuwing seven A M at uh, seven P M araw-araw, no? Mula Monday hanggang uh, uh, Friday. At sa Kapamilya Channel naman, tuwing uh, six A M at six P M. At uh, tuwing Sunday, uh, nagsisimula sa seven thirty A M ito sa Kapamilya Channel. No? Makikita niyo yung Wikaharian and then followed by Ready, Set, Read. Ayan. So, uh, magandang uh, tumutok uh, pag Sunday sa Kapamilya Channel at uh, tingnan, panoorin ang aming mga Wikaharian at ang aming uh, Ready, Set, Read, no? Uh, para sa pagbabasa. At soon, ipapalabas na rin ito sa DepEd T V sa Solar Learning tuwing seven A M din. So, mas maraming uh, uh, options, no, kung saan maaari itong mapanood. Pero bilang mga pribadong individuals, no, kamukha natin uh, na hindi tayo, kung kayo, kung kayo halimbawa ay uh, gusto makatulong, madalas nating maiisip siguro kung ano magagawa natin upang makatulong. Ang totoo, bawat isa sa atin ay may kapangyarihan na positibong makaimpluwensya sa antas ng pagbasa sa mga mag-aaral sa ating mga komunidad. Narito ang uh, pitong paraan kung paano tayo makakatulong. Seven, no? Una, mag-mentor ng isang bata. Maging uh, isang reading buddy o kuya o ate o mentor ng isang mag-aaral na nangangailangan ng gabay at suporta. Ang uh, inyong oras at atensyon ay makagagawa ng malaking pagbabago sa kanilang paglalakbay sa pagbasa. Halimbawa, tuwing Sabado ng umaga at wala naman kayong pasok sa trabaho, maaari niyong i-gather ang mga bata sa inyong lugar, uh, sa inyong bahay, at kayo ay magturo sa pagbasa. No? Iba-iba yung level nila siyempre, pero maaral niyo naman yan. No? Pangalawa, mag-donate ng mga libro. Maraming mga paaralan at uh, aklatan ang walang sapat na mga libro para sa kanilang mga mag-aaral. Isipin na mag-donate ng mga ginamit o bagong libro upang matulungan ang kanilang mga silid-aklatan. Maraming mga storybooks ang Adarna House, ang Tahanan, at iba pang publishing houses na mabibili sa Lazada. No? So, pwede kayong hindi umalis sa bahay ninyo or pumunta kayo sa bookstore para makita nyo ang mga mga storybooks. Importante yung mga storybooks eh. Kasi doon nagsisimula yung uh, interest ng mga bata sa mga kwento. Kaya importante rin sa nagtuturo ng pagbasa na kwentuhan ng kwentuhan ang mga bata para maging interesado ang mga bata sa pagbabasa.
Pangatlo, mag-volunteer sa mga programa sa pagbasa. Maraming mga organisasyon ang uh, nag-o-offer ng mga programa sa pagbasa para sa mga bata at matatanda. Mag-volunteer ng uh, inyong oras upang tumulong sa mga klase sa pagbasa, tutoring o mga kaganapan sa pagbasa. Pangapat, suportahan ang mga inisyatiba sa pagbasa. Makipag-partner sa mga organisasyon na nagtatrabaho upang mapabuti ang antas ng uh, pagbasa. Maaari kang mag-donate ng pondo kasi halimbawa may reading program, no? Kailangan nila yung pondo. Halimbawa, uh, sa teacher na magtuturo kung may bayad yung teacher at hindi volunteer. Sa pagkain, uh, halimbawa, you gather the, ano, the kids. Eh, syempre, magugutom yung mga bata, no? So, parang bait mo yan eh, parang pain mo sa, halimbawa, mag-aral tayo pagbasa, papakainin ko kayo ng uh, snacks. Yan. So, kailangan ng mga pondong ganyan. O pondo pagbili ng uh, libro. Pondo pagbili ng mga flashcards, no? Yun, mga kailangan yan eh. So, kung uh, hindi ka pa makapag-donate, pwede ka namang makapag, uh, tumulong sa paghanap ng pondo. Baka may mga contacts ka ng mga willing to donate funds para sa isang reading program. Magbuo ng kamalayan na kailangan suportahan ang pagbabasa o maimulat ang mga tao sa kahalagahan ng bawat bata o matanda ay dapat marunong bumasa, no? Yung advocacy. Uh, paano ba ito? Sa social media, sa inyong mga accounts, pwede kayong maglagay dyan ng uh, mga post na importanteng matulungan ang mga bata o kahit hindi na bata na matutong bumasa. Yung uh, continuous, regular posts para ma-encourage niyo yung mga friends ninyo na tumulong din, no, sa pagsuporta sa mga initiatives sa reading. Panglima, ipaglaban ang mga patakaran sa pagbasa, yung mga policies sa pagbasa. Gamitin ang inyong boses. Alam niyo kung kayo ay uh, kinikilala sa komunidad, kung kayo ay teacher, uh, principal, uh, superintendent, supervisor, uh, kung kayo ay uh, tinitingala sa inyong uh, community, no? Uh, gamitin ang boses upang ipaglaban ang mga patakaran na nagbibigay prioridad uh, sa edukasyon sa pagbabasa, sa mga paaralan at sa mga komunidad, no? Hikayatin ang inyong mga lokal na kinatawan na suportahan ang mga inisyatiba na nagpo-promote ng pagbasa at uh, literacy, no? Um, sa barangay, for example, no? Yung mga barangay, meron silang mga ano dyan, uh, Committee on Education or Committee on uh, Children, no? Uh, pwede niyong kausapin yung mga kagawad na yan. At saka sa munisipyo naman, may mga Committee on Education din. Uh, at mga Committee on Children, uh, pwede niyong kausapin yung mga konsehal naman, no, sa munisipyo. O kaya si Mayor. Ang uh, mayor ng isang bayan heads the local school board. At ang school board ay maaaring mag-allocate ng mga funding para sa edukasyon. At uh, baka maaari niyong hikayatin si, uh, uh, si uh, Mayor uh, kasama yung mga public schools district supervisors na mag-focus sa reading programs at maglaan ng pondo. Uh, kung, kung kapusin ng S E F o Special Education Fund ni Mayor, uh, pwede rin naman ang uh, general funds ni Mayor, pwede rin naman gamitin ang G A D, yung uh, Gender and Development, no? Kaysa kung saan gamitin ang mga G A D funds sa pangaparada, hindi naman kailangan talaga, eh, gamitin sa reading. Very importante, especially na maturuan ang, maturuan ang mga bata natin sa pagbabasa. Gamitin ang pondo sa tamang paraan, no? Pang-anim, lumikha ng isang kapaligiran na pabor sa pagbasa, yung uh, environment that is conducive to reading. Mag-organisa ng mga book clubs. Ayan, among the kids, no? Sa eskwelahan, kung teacher ka, uh, pwede mag-organize ng mga book clubs, no? Kahit sa community, sa labas, no? Para mag, uh, mag-share o mag, uh, magkaroon kayo ng mga books na i-donate, tatago, at uh, kung may gustong bumas, uh, humiram, pwedeng hiramin. Maglalagay ng library card para alam kung sinong humiram at may susole sa tamang oras, no? Uh, mga sesyon sa pagbabasa. Uh, informal sessions, pero regular sana, no? O mga kaganapan sa panitikan sa inyong komunidad. Alam mo yung kahit nagbabasa ng mga tula, maganda rin yan. Uh, para hindi uh, ganun ka-rigid at uh, baka nagbo-bore na yung mga bata sa pare-parehong binabasa. So, tula ang binabasa, tapos mag-recite sila as they read, no? They recite uh, poems, no? Um, lumikha ng isang uh, puwang kung saan ang mga tao ay makakayanan na ibahagi ang kanilang pagmamahal sa pagbasa. So, sharing, how important it is to read. Alam nyo, yung pagbabasa, aside from all the benefits, pag nagbabasa palagi ang tao, maganda siya magsulat. Maayos siya magsulat, may structure, malawak ang kanyang vocabulary. Marami siyang alam na salita na hindi alam ng karaniwang uh, mag-aaral dahil yung reading kasi, no, uh, improves the vocabulary. At saka yung imagination, nag-improve ng imagination kasi hindi mo nga nakikita, no? So, uh, dahil ang nakikita mo ay binabasa mo lang. So, nakakapag-imagine ka na Ano kaya ang itsura nitong binabasa ko sa totoong buhay? Itong lugar na ito na meron daw na uh, bridge, na meron daw na well, wishing well, meron daw snow. Kung hindi mo nakikita, dahil ang nakikita mo, mga letra, binabasa mo, nagiging uh, uh, creative ka, nakakapag-isip ka ng ito siguro yung itsura niya. Ganyan. At number seven, makipag-partner sa mga paaralan. Yan, importante. Punta ka sa school, sa local, uh, sa community school, no? Uh, Morong National uh, High School. Uh, o kaya sa Tomas Claudio Memorial Elementary School. Uh, tanungin kung ano ang maaari kong maitulong bilang individual. Maraming mga paaralan ang may mga programa sa pagbabasa na nangangailangan ng suporta. Makipag-partner sa isang lokal na paaralan upang magbigay ng mga lessons, yung sinasabi ko kanina, mag-volunteer o mentorship sa kanilang mga mag-aaral. Yun. Sa pagtatapos po, ang pagpapabuti or improvement sa antas ng pagbasa ay nangangailangan ng isang kolektibong pagsisikap, no? Collective effort. Kailangang tulong-tulong makakagawa tayo ng malaking bagay sa pamamagitan ng pag-contribute sa ating oras, mga kaalaman at lessons at expertise. Sama-sama nating gawan ng uh, isang mundo kung saan ang bawat bata ay may oportunidad na matutong bumasa, may oportunidad na magbasa, may oportunidad na matuto at magtagumpay. Ang lahat ng yan kasi ay nagsisimula sa pagbasa. Okay ba?